Kadalasan naman ganito ang nangyayari. Etong mga super excited na mga D D S vlogger, gusto kasi nila mauna silang mag-post ng mga pasabog ko, no, halimbawa, ng mga uh, nasa kampo ni Duterte at kung ano pa na pasabog. Gusto nila sila yung nauuna eh. O ayan, mabilis namang dinidelete ng mga yan, etong mga ganitong post nila. Kaso lang, mabilis din po ang mga netizens. Agad-agad na sa screenshot para may resibo. Hmm. Sino ngayon ang nagsisinungaling? Wala namang bago, kundi ang mga diehard. Um, matagal ng sistema nila yan eh. Yung pag nasukol, pag nabuko sa kanilang pagsisinungaling, gagawa ng lusot. At kadalasan, yung kanilang lusot ay isa na namang kasinungalingan din. Kaya yan ang nangyayari. Malala itong mga ito na nasa social media. Ano, mukhang ito na talaga ang kanila kasing uh, pinagkakakitaan. Yung kanilang existence sa social media, yun ang kanilang ginagamit para sila ay magkaroon ng status sa ating lipunan. Ano ho, pero napaka-negatibo kasi ng impact ng mga ganitong klaseng uh, personalidad sa social media. Wala talagang positibong maidudulot ito sa mga kababayan natin. Mm, ayan. Tungkol doon sa blanco kuno sa twenty twenty-five uh, G A A, hmm, yung isang diehard ay nag-post uh, at ito ang sinabi niya, mga blanco sa twenty twenty-five G A A hindi allowed at illegal. Yan daw ang um, statement na nung si Digong nakalaunan, yun nga. Yun daw ay yun daw ay hindi naman fake news dahil yun daw ay legal opinion lang. <laughs> Madalas uh, ginagawa niyong tanga ang mga kababayan natin pag kayo nasusukol, ano, biro lang, kuno, na misinterpret kuno ng mga kababayan natin. Ganyan po katindi etong mga ito. So buti na lang talaga. Kasi ang palusot ngayon ng mga diehard, ang tinutukoy nga daw ni, ni um, Digong ay yung mga blanco sa BICAM report. At hindi daw uh, G A A ang pinag-uusapan. Pero ang totoo niyan, doon sa video na yon, sa isang podcast ng isang Duterte rin, ang sinabi talaga na nung si Digong ay mga blanco sa twenty twenty-five G A A. So eto namang isa, isa pang D D S, either tenga mo lang, dapat linisin mo, or dapat total rehab na. Yan naman ang banat niya kay P B B M dahil nga daw ang uh, tinukoy daw ni Digong ay hindi naman yung G A A, kundi yun daw ng mga blanco, blanco sa BICAM report. Yun daw ang pinag-uusapan at hindi ang G A A. So eto po, dalawang diehard, magkasalungat. <laughs> Magkasalungat ang kanilang sinasabi at etong isa na may gana pa, Na kuno ay magparehab si P B B M. Napunta na naman sa rehab. Napunta na naman sa kung ano-anong paninira. Napunta na naman sa kung ano-anong banat na wala namang basihan. Ito yung, ito yung masaklap sa mga to eh. Banat ng banat pero wala naman silang maipakitang basihan. Kaya nalalagay madalas sa alanganin. Oh, ayan. Napapahiya. Kaya lang kasi, sa madalas kong sabihin, wala namang kahihiyan tong mga ito eh. So, nothing to lose na nga siguro. Pwedeng sabihin na natin gano'n. Ano ho? Wala nang kahihiyan, wala nang dignidad na pinag-iingatan. So, ayan. Kaya nagiging ganito na kabalahura, ganito na kabara-bara magsalita, walang habas. Good luck.